Iwanag na. Ang ng plato, baka sakaling may makasama tayo. <laughs> Happy New Year, everyone! Ah, no, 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 no. ano niya? Ano girl? Oh, yung mga blanca. Bakit ang daming mani? Hindi is... yeah. yan mani. Digestive yan po. my stomach. <laughs> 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 Maparaan! <laughs> Ayan, maganda. Oh start dyan para makikita. Huwag ka pumalit. Huwag ka girl? Thank you, girl. May gloves dyan. Ano, ano. na lang. Ay, ito pa sa mga luhi-luhi po -luhi gamit. Ito mo ng gloves? Wala naman tayo kakamayin, girl. Oo nga. Birit lang naman tayo. <laughs> Mamaya mm -hmm. na yung ano. Ano, ano, ano. Ikat may naman. Ano na, Thank you. Tawagan ko kaya si Juvino. Pinuju ko nga siya para in sa ako mag-video. Oh, video mo nga siya. lang ng bread. Bread is very soft. Thank you pa naman na yung mga group chat naman yan, oh so direct kay bali Eh, wala siya mga yung mga yung mga yung mga yung mga yung mga yung mga na mga yung mga yung mga yung mga yung na yung mga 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 sa Friends naman kayo sa messenger, di ba? Ano? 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 o Ano? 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 Ano?

Natin. <laughs> picnic na picnic na nila yana ano picnic so i tayo sa tiktok ko nga oh 'no okay. na yan wandil nilagay ko muna ka pa ng clips doon <laughs>